Mga showbiz, nasuklian ng Loyalty Award ang pananatili ni Angelica Panganiban sa ABS-CBN at Star Magic ng 28 years. Pinagkalooban din ang iba pang artist na umabot ng mahigit 25 years sa network at sa talent management arm nito. Ginanap ang awarding sa nakaraang Star Magical Christmas sa Sheraton Manila Hotel, Pasay City. In all fairness, sobrang deserving ni Angelica sa kanyang loyalty award dahil parang ang ibang mga nakasabayan niya sa network at management wala nang lahat. Nagbiro si Angelica sa kanyang speech, anya, unfair daw yung ipakita sa AVP dahil napakarami raw niyang nakatrabaho sa industry at marami rin siyang nakasama para ma-achieve kung ano siya ngayon. Pinasalamatan ng aktres ang kanyang handler na si Chris, na ever since na bata pa siya handler na niya sa Star Magic. Hindi rin nakalimutang pasalamatan ni Angelica sina Johnny Manahan at Mariol Alberto na kahit wala na sa Star Magic naging bahagi rin ng kanyang showbiz career. Common knowledge namang nasa Sparkle na ang dalawa. Bahagi pa rin ng speech ni Angelica lalo na sa mga baguhang artist. I-disregard ko na ang pasasalamat. Napapansin ko kasing napakaraming younger artist na nag-a-aspire na maging artista rin, na gusto rin tahakin tong kung anuman ang nangyayari sa amin. Bakit kami nakakatanggap ng loyalty award? Alam nyo siguro, patient, tiwala, communication, tatag ng loob at paulit-ulit. Wala kayong gagawin. Mapapagod talaga kayo at paulit-ulit kayong susuko at sasabihin nyong hindi yata ito para sa inyo, pero magugulat na lang kaya na sa isang araw, binibigay at pinapamukha sa inyo ang para sa inyo. Sabi pa niya, ako, naniniwala akong hindi ako naging paborito, hindi ako favorite child, hindi talaga, hindi ako yung cute na baby na ito ang ilalagay nila. Ito yung mangunguna doon kasi. Ang ganda nito, ang taba ng luha nito. Hindi po ako ganon, ako po ang maldita kontrabida. Kaya nung binigyan ako ng chance ni Sir Deo Endrinal na maging bida kontrabida sa Ruby, grinab ko na ang opportunity na yon. At sinabi rin niya sa kanyang speech na kung ano raw talaga ang success na dapat pakinggan lalo na ng mga bagong Star Magic artist. Aniya, ang pinaka-success talaga, kailangan niyong makinig lahat. Kasi kailangan niyong maging mabait sa lahat ng katrabaho niyo, sa lahat ng staff, crew, utility, lahat ng yon, magiging boss niyo one day. Maniwala kayo sa akin, kwento pa niya. Lahat ng PA na tinatawag kayo, Ma'am Angge, kayo na po. Tapos sasabihin niyo, sige mamaya na kasi nakikipagkwentuhan pa ako, nagpapa-makeup pa ako. Ay hindi, susunod nung executive producer nyo na siya at sasabihin niyang, huwag niyong kunin to, matagal magpa-makeup yan. Maging mabait kayo sa lahat, huwag kayong putyo-putyo na artista, huwag kayong charot-charot. Ayusin nyo from the beginning at gamitin nyo ang talent nyo.